Limang magkakapatid na minor de edad, kabilang ang isang taong gulang na bata, ang ginahasa umano ng ka-live-in ng kanilang ina sa Barangay Bugo sa Pagadian City. Nabisto ang panggagahasa ng limampung taong gulang na suspect na magsumbong sa kanyang guro ang isa sa mga biktima. Kwento ng labindalawang taong gulang na biktima, paulit-ulit siyang ginahasa ng amain sa loob ng apat na buwan. Sa huling insidente raw nangyari noong nakaraang linggo lamang. Agad ipinarating ng guro ang sumbong sa mga otoridad at doon na napag-alamang maging ang tatlong ate ng nagsumbong na biktima at ang isang taong gulang nilang bunso ay pinagsamantalahan din daw ng suspect. Kwento ng mga biktima, matagal nang alam ng kanilang ina ang ginagawa sa kanila ng amain pero nagbubulag-bulagan daw ito. Naaresto na ang suspect na umaming ginahasa niya ang nagsumbong na menor de edad. Nagawa niya lang daw ito sa tindi ng galit sa magkakapatid. Itinanggi naman niyang pinagsamantalahan din niya ang apat pa nitong kapatid.